Luto tayo ulit ng adobo guys. Pero magprito muna ako ng patatas. Magpiprituin ko muna. Mas maganda kasi na fry yung patatas. Madaling maluto. Saka hindi nadudurog yung patatas.
Dun sa ano mo.
Gisa muna ako ng luya. Brownin muna natin yung luya para malabas yung aroma niya. Sunod natin ng bawang. Isunod natin ang sibuyas. Lagay ko na yung laurel para magisa ng konti para mabango.
Kutsara yung ano.
Lagay ako ng paminta, pamintang durog. Isang kutsaritang brown sugar. Maglagay din tayo ng toyo, tansya-tansya lang. Try nyo din igisa yung ano, yung toyo. Masarap, mabango siya guys.
Hindi ba ito maanghang? Yung vinegar na to.
Maglagay ako ng suka. Yung suka ko may timpla na. Medyo maanghang-anghang yan. Konti lang, huwag marami. Kasi hindi marami, maraming suka sa adobo. Ilagay ko na yung karne. Yung karne ko, isang kilo kalahati lang yan. Karneng manok. Hmm. Takpan muna natin bago natin halukayin. Kasi yung suka, kalalagay ko lang. Ayan, buksan natin. Halukayin natin. Lalaki ng hiwa ko. Marami kasi kami kumakain kasi tagi-isang hiwa. Tipid. Takpan muna natin. Pakuluan ng thirty minutes. After thirty minutes, ilagay natin yung patatas.
Naglagay rin pala ako kunting cornstarch ng guys. Hindi ko lang napakita. Yan, malapit na maluto.
Luto na ang aking adobo.
Kasi madali lang maluto yung manok.
Chicken adobo with potato.
Yung ulam po namin sa tanghalian. Adobong manok. Yan guys, medyo malapot kasi naglagay nga ako ng kunting uh, cornstarch.
Lagay ko sibuyas sa ibabaw, dagdag pangpalasa.
Kaya naglalagay ako ng fresh na sibuyas para mabango.
Luto na ang aking adobo chicken with patatas. Chicken adobo.
Yan guys, luto na siya guys. Ready to serve na. Thank you for watching.